Eman Bacosa Pacquiao at Jillian Ward sa wakas nagkita na nga. Sa unang pagkakataon nga guys, nag-cruise ang landas nina Eman Bacosa Pacquiao at Jillian Ward sa premiere night ng pelikulang KMJS Gabi ng Lagim. Matatandaan nga na sa panayam ng Fast Talk with Boy Abunda, diretsahang inamin ni Eman na si Jillian nga ang kanyang celebrity crush at excited siyang makita ang Kapuso star sa GMA. Hindi naman nagpaiwan si Jillian dahil sa isa ring panayam ay sinabi niyang looking forward din siyang makita si Eman ng personal. Sa wakas nga guys, naging tulay ang premiere event ng KMJS movie para sa inaabangang pagkikita nga ng dalawa. May kilig factor para sa mga netizen na lalo na't parehong halatang masaya at medyo nahihiya ang young stars sa kanilang unang encounter. Mukha ngang hindi na lang boxing at showbiz ang mainit na pinapanood ngayon ng fans, pati na rin ang posibleng unti-unting pagtubo ng bagong crush story sa showbiz. Panoorin natin guys.
Of course, bago ka to make yourself comfortable inside, may babati daw sa'yo eh, na ayaw magpakilala. So, papasukin na lang muna natin siya. Sino kaya yun? Let's have him join us on stage. Sobrang excited niyang manood nito. Oh my goodness! Wait lang! Eman! Eman, bago batiin si Jillian ng personal, ikaw muna. So excited ka na ba mapanood si Jillian sa Gabi ng Lagim? Kasi alam ko, bumiyahe ka pa just to watch.
Excited po ako manood ng Congratulations pala sa movie mo.
Thank you!
Hello, hello.
Excited na kami, babe! Bago sila pumasok, picture daw muna. Thank you so much sa pagsuporta, Eman. Hindi ko alam kung... Okay. Ayun na nga. Na parang bang hindi horror. Parang sa iba kayo tumitili. Surprise! Congratulations again. Eman, pakihatid na si Jillian sa loob ng cinema. So ano ba talaga ang dahilan ng pagpili niyo tonight? Di ba? Alright, thank you so much. Sinundo na nga po ang bida ng Sanib.
Ikaw na magbigay nito kay Emma. Ay, kay ano, kay Baka maging ninang ako nito.
Crush ko daw niya. Talaga ba? Picture po. Picture na. Pa-picture daw tayo, picture. Saan ako?
One, two.
Si Jillian sa gitna. Yan.